Kag sa numero uno sa mga balita subong nga adlaw. Ginapaabot ang pag-comeback ni anay Mayor Mark Golez sa Silay City. Ini matapos nga siya nagdaog sa Asenso Silay nga convention sang Sabado nga adlaw. Si Mayor Judith Gallego naman nga magapa-re-elect handa na para sa iya mangin kasumpong. Yaring report ni Barbara Mijares.
Ang nagdaog o ang ginapili sa aton nga first ever convention sa Asenso Silay, garnering two thousand seven hundred seventy-five votes, is none other than Mark Golez.
two thousand seven hundred seventy-five ang boto nga nakuha ni anay Mayor Mark Golez sa convention nga gintambungan sa mga four thousand five hundred ka mga lideres sa ginpatigayon nga Asenso Silay Convention sa Victorias City sang Sabado. Suno kay Golez, duha sila ni Councilor Ryan Gamboa ang ginpilian. Dugang pa niya, ang pagduso sa iya nagahatag sang confidence sa iya sa pag-atubang sang twenty twenty-five elections. Antes pa man sang convention, may pagkonsulta nga ginpatigayon sa mga punong barangay kag pati na sa mga barangay kagawad. Masobra sa ninety percent sa mga kagawad suno sa iya ang nagasuporta sa iya.
Once I make this comeback, ang nami bala, when you face the people, may tao sa likod mong nagduso sa imo.
Mm-mm. Mm-mm.
Hindi nga ikaw lang bala nagmatumato, tindog da ka nag-decide madlagan, nga gusto maglagan for mayor, kay mayor magili mo.
Mm-mm.
May tao gid ya sa likod mo by the thousands nga nagsinggit sa ngalan mo nga gusto kanila ibalik.
Mm-mm.
So ang ang imo dating lain eh, may ang confidence level mo lain.
Mm-mm.
Kag dason may ano eh, may bulto ang lakat mo eh.
Ginsiling naman ni Bacolod Mayor Albee Benitez nga pamuno sang grupo nga ang one thousand seven hundred nga nagboto sa lain nga kandidato sa amo nga convention ang hindi dapat nga magsunggod.
Ang akon lang ang one thousand seven hundred nga nagboto sa isa ka kandidato. Hindi kamo magsunggod. Kita tanan asenso di sa buong gabi. Mahatag ko isa ka pangako. Pangako ko sa inyo, hindi ko kayo iiwan. Pangako. Ang akon eh, ang twenty twenty-five election, Siguraduhon ko, siguraduhon namon nga ang magpadlagan sa twenty twenty-five election ay kami.
Handa naman si Silay City Mayor Judith Gallego kung sino man ang iya nga mangin kasumpong sa iya nga pagpa-re-elect sa twenty twenty-five elections.
Di natural na kay ah, kada isa may diretso mo na uh, eleksyon mo mapili, no? Basta qualified na sa di qualified basta mo mapili.
Mm-mm.
Di uh, respeto ng ilang mga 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 tindog.
Mm-mm.
Pwede naman for uh, twenty twenty-five.
Nagpapili bilang independent candidate sang twenty twenty-two si Gallego. Nalutos niya sadto si anay Mayor Golez. Karon katapo na siya sa Partido Federal ng Pilipinas. Ginsiling naman ni Golez nga magaplastar ang Asenso Silay sang ilang nga line-up kag mangin mahapos naman lang karon nga nadesisyonan na ang magapapili mayor.